Aries, huwag mong pilitin na ibigin ang hindi mo tunay na gusto, dahil kung mabibigo ka na matutunan siyang ibigin, ay parehas kayong malulungkot sa hinaharap, dahil sa pakunwaring pagmamahal, kaya tunay na puso ang gamitin sa pag-ibig at ikaw ay liligaya. At sa two-digit number games ay number ten at number thirteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number five, number seventeen, number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-one, at number forty-five, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number five, number two at number three. Taurus, huwag mong pilitin na ibigin ang hindi mo tunay
Na gusto, dahil kung mabibigo ka na matutunan siyang ibigin, ay parehas kayong malulungkot sa hinaharap, dahil sa pakunwaring pagmamahal, kaya tunay na puso ang gamitin sa pag-ibig at ikaw ay liligaya. At sa two-digit number games ay number seven at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-five, number sixteen, number two, number twelve, number thirty, at number forty-two, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number six, number one at number five.
Gemini, huwag mong pilitin na ibigin ang hindi mo tunay
Na gusto, dahil kung mabibigo ka na matutunan siyang ibigin, ay parehas kayong malulungkot sa hinaharap, dahil sa pakunwaring pagmamahal, kaya tunay na puso ang gamitin sa pag-ibig at ikaw ay liligaya. At sa two-digit number games ay number nine at number eleven, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number thirty-one, number twenty-seven, number nineteen, number thirty-six, number forty, at number forty-two, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number six, number five at number three.
Cancer, huwag mong pilitin na ibigin ang hindi mo tunay na gusto, dahil kung mabibigo ka na matutunan siyang ibigin, ay parehas kayong malulungkot sa hinaharap, dahil sa pakunwaring pagmamahal, kaya tunay na puso ang gamitin sa pag-ibig at ikaw ay liligaya. At sa two-digit number games ay number nine at number twelve, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number eleven, number nineteen, number two, number twenty-five, number thirty-six, at number seventeen, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number three, number two at number five. Leo, huwag mong pilitin na ibigin ang hindi mo tunay na gusto, dahil kung mabibigo ka na matutunan siyang ibigin, ay parehas kayong malulungkot sa hinaharap, dahil sa pakunwaring pagmamahal, kaya tunay na puso ang gamitin sa pag-ibig at ikaw ay liligaya. At sa two-digit number games ay number thirteen at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number thirty-five, number six, number ten, number forty-two, at number thirty-nine, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number one, number six at number three. Virgo, huwag mong pilitin na ibigin ang hindi mo tunay
Na gusto, dahil kung mabibigo ka na matutunan siyang ibigin, ay parehas kayong malulungkot sa hinaharap, dahil sa pakunwaring pagmamahal, kaya tunay na puso ang gamitin sa pag-ibig at ikaw ay liligaya. At sa two-digit number games ay number sixteen at number thirteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number thirteen, number forty, number nineteen, number thirty-two, number twenty-five, at number six, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number five, number one at number six.
Libra, huwag mong pilitin na ibigin ang hindi mo tunay na gusto, dahil kung mabibigo ka na matutunan siyang ibigin, ay parehas kayong malulungkot sa hinaharap, dahil sa pakunwaring pagmamahal, kaya tunay na puso ang gamitin sa pag-ibig at ikaw ay liligaya. At sa two-digit number games ay number seventeen at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number nineteen, number thirty-four, number twenty-two, number eight, number thirteen, at number thirty-nine, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number one, number five at number five.
Scorpio, huwag mong pilitin na ibigin ang hindi mo tunay na gusto, dahil kung mabibigo ka na matutunan siyang ibigin, ay parehas kayong malulungkot sa hinaharap, dahil sa pakunwaring pagmamahal, kaya tunay na puso ang gamitin sa pag-ibig at ikaw ay liligaya. At sa two-digit number games ay number fifteen at number seven, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-four, number two, number thirty-six, number twenty-two, number twenty-nine, at number seventeen, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number six at number five. Sagittarius, huwag mong pilitin na ibigin ang hindi mo tunay na gusto, dahil kung mabibigo ka na matutunan siyang ibigin, ay parehas kayong malulungkot sa hinaharap, dahil sa pakunwaring pagmamahal, kaya tunay na puso ang gamitin sa pag-ibig at ikaw ay liligaya. At sa two-digit number games ay number fourteen at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-nine, number fifteen, number thirteen, number forty-four, number thirty-two, at number ten, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number five at number six. Capricorn, huwag mong pilitin na ibigin ang hindi mo tunay na gusto, dahil kung mabibigo ka na matutunan siyang ibigin, ay parehas kayong malulungkot sa hinaharap, dahil sa pakunwaring pagmamahal, kaya tunay na puso ang gamitin sa pag-ibig at ikaw ay liligaya. At sa two-digit number games ay number two at number sixteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-one, number eight, number twelve, at number fifteen, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number four at number six. Aquarius, huwag mong pilitin na ibigin ang hindi mo tunay na gusto, dahil kung mabibigo ka na matutunan siyang ibigin, ay parehas kayong malulungkot sa hinaharap, dahil sa pakunwaring pagmamahal, kaya tunay na puso ang gamitin sa pag-ibig at ikaw ay liligaya. At sa two-digit number games ay number seventeen at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number fifteen, number thirty, number twenty-two, number forty-three, number thirty-six, at number four, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number one, number three at number six.
Pisces, huwag mong pilitin na ibigin ang hindi mo tunay na gusto, dahil kung mabibigo ka na matutunan siyang ibigin, ay parehas kayong malulungkot sa hinaharap, dahil sa pakunwaring pagmamahal, kaya tunay na puso ang gamitin sa pag-ibig at ikaw ay liligaya. At sa two-digit number games ay number nineteen at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number thirty, number forty-two, number thirteen, number twenty-seven, at number six, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number two, number one at number five.